Saging.
Dito yan sa tanim kong saging, oh.
Mga kalapit bahay, saging.
Oh, kunin mo na, Nay, kunin mo. Nay, lakad. Nay, please. Okay na, Nay, lakad, ha. Matutuwa ka doon, Nay. Kukuha kami ni nanay ng ano, na pangkain.
Saan ba dito? Hindi ko na.
Diretso ko lang dyan, Nay. Nakakain ka ba niya, Nay?
Ano ba yun?
Eh, diretso, basta diretso. Dahan-dahan ka lang, baka madulas ka. Kuha kami prutas ni nanay.
Nasaan?
Ay, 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 ay. Ito na, ito, ito, ito. Ito, ito.
Ah.
Oh.
Oh, hinog na, nanlalaglag na.
Oh, pilitin mo na, pilitin mo.
Ayun.
Ayun, sa baba, oh, nalalaglag, oh.
Ayan.
Oh.
Ba't eh, pinabayaan mo?
Oh, yun na, yun, nalalaglag, oh, ayun. Ang daming laglag. Uy, yun, nalalaglag.
Ay, nalalaglag na, kakainin na to.
Oh, ang dami, oh. Ang dami langgam na, oh.
Matamis.
Oh. Oh, kuha, kuha.
Kalalaglag lang, si. Ay. Teka, baka matagay mo.
Ay, sako na, yung ano, tanggalin mo.
Aray.
Ah, tanggalin mo, tanggalin mo.
Nalalaglag.
Ayun, ang dami laglag. <laughs>
Daming kwitip.
Ano, Nay?
Tamis na.
Ayun pa, tikman mo, Nay, tikman mo.
Hindi pa ako nakain.
Ay, hindi naman malamig yan eh.
<laughs>
<laughs> Tingnan naman po, oh.
Hoy, saging.
Oh, ayun.
Saging.
Dito yan sa tanim kong saging, oh.
Mga kalapit bahay, saging.
Oh, kunin mo na, Nay, kunin mo.
Pakain mo na.
Oh. Di, magdadala ako dun sa mga kasamahan ko.
Eto, hindi, eto, baka hindi pa man lalaglag sa iba.
Oh, kuha, Nay, kuha. <laughs> Ang dami, oh. Yan po isang uri ng ano, senyorita.
Senyorita matamis.
Kuha.
Ayan, baka hindi naman.
Yan, hindi na naman lalaglag yan.
Hindi na siguro.
O, patingin. Tikman mo muna. Itong kambal na. Tikman mo itong kambal. Oh, hawakan mo ito, tikman ko. Tutok mo sa akin. Ayun. Tikman natin itong kambal, ha.
<laughs> Saging po, mga kalapit. <laughs>
Ang tamis.
Hinog na eh. Hinog na eh.
Sira na iba.
Oh, eto, eto, kuha, kuha.
Tamis, oh.
Oh, kunin mo na si baka hindi naman
Hawakan mo na. Pipitasin ko.
Oh.
Oh, hindi na nga.
Okay. Okay na, dadalhin ko yan.
Oh,
Ay. Tara, bigyan mo.
bibigyan ko sila. Oh, Mili.
O, bigyan mo yung namimitas.
Almusal saging.
Ayan po yung namimitas ng sampagita. Oh, tingnan naman oh. Nakalimutan ko ng ano. Nakalimutan langgam. Nakalimutan ko ng tibain. Harvestin. Busy kasi tayo sa trabaho eh. Pero dali na lang natin sa trabaho to. Ayos kaya to pag didala sa trabaho?